Tanggalin na rin natin yung bottom bracket. Tingin ko marumi na rin yung loob nito eh. So matagal ko na siya hindi nalilinis. Sa pag-repack, gumagamit pala ako ng paint thinner. Pero kung napansin ko, maaligasgas na rin talaga tong isang side ng bottom bracket. So naisip ko, tanggalin na lang or palitan na lang siya ng mismong bearing. Pero may iba kasi bumibili ng mismong bagong bottom bracket. Kaso medyo mahal lang. So bumili pala ako ng bagong bearing. May specific size pala yung mga bearing ng bottom bracket. May mabibili ka pala nito sa mga motorcycle shop or pwede rin naman sa online platform para mas mabilis, saka mas mura. So dito tinatanggal ko na yung mismong bearing. So dahan-dahan lang, gamit lang tayo ng pansinsil saka pampukpok para matanggal natin siya. At linisin rin natin yung BB shell. So ito naman yung bagong mismong bearing. So nilagyan ko na rin siya ng bagong grasa. Meron naman yan pag binili mo na, pero mas okay pag dagdagan na lang natin. Yung sakto lang naman na grasa, wag naman yung sobrang dami. Kasi pag sobrang dami, mas mahirap na baka kapitan lalo ng mga alikabok or buhangin. Yan. So lagyan na rin natin yung rubber seal. Magkabilang side yan. Siguraduhin lang natin na nakalapat yung seal. Tapos ikot lang din natin para kumalat yung grasa sa loob. Pati na din yung outer diameter para madaling ibalik. Lagyan na rin natin ng konting grasa yung BB shell para pag binalik natin yung bearing, smooth lang siya at hindi maganit. Siyempre DIY lang to, so ingatan lang din natin yung mga pyesa. So mahirap na baka mamaya magka-damage pa. So gamit tayo ng rubber mallet para hindi mabingkong or masira yung bearing at saka yung BB shell. So dahan-dahan natin ipantay. Check lang natin lagi pag lamang na yung kabilang side, pukpukin lang natin yung kabila para pumantay. Pag masyado kasi nating napukpok sa kabilang side, yung kabilang side mas mahirap na nating ipasok. So dapat alalay lang yung pagpukpok natin para pantay. Konting grasa lang uli bago natin lagay yung mismong dust cap ng bottom bracket. Bago nga rin pala yung dust cap na nabili natin. So minsan masikip yan yung pinaka-inner diameter. Ginagawa ko na lang, nililiha ko yung loob para pumasok yung mismong spindle ng crankset mamaya. Sumunod naman yung kabilang side naman ng bottom bracket. Ganun din yung gagawin natin. Lalagyan natin ng bagong grasa, pati yung rubber seal at saka yung dust cap. Tapos ikot lang natin uli para kumalat yung grasa sa loob. Linisin na rin natin yung mismong BB shell. Ganito rin ba ang ginagawa ninyo or bumibili na kayo ng bagong bottom bracket? Comment lang kayo para sa suggestion para ma-share na rin natin. Don't forget to subscribe. Class dismissed!